Good day guys, so may project tayo ngayon. Uh, N V three fifty. So dinala dito sa atin. Kasi ang problema, may lumalagatok. No? So nakailang palit na sila ng stabilizer link. Ang problema, bumabalik, no? Bumabalik yung tunog. So doon sa link pa rin yung problema. Dinala nila sa ibang mekaniko, ang sabi, uh, baluktot daw yung ano, yung pinaka stabilizer bar. So chinek ko, hindi naman baluktot, no? Normal. Normal yung bend niya. Ngayon, chinek namin. So, ito yung problema. Pakita ko sa inyo. Ayan, ganyan ang itsura niya. Bago bubuuin na ulit. Oh.
Sa YouTube.
Okay. Ayan, so N V three fifty. Kaya boy, ipakita natin sa kanila. So, ayan. Ang problema, sa nasa link nga yung problema, no? Ayan. Ang problema kasi hindi nahigpitan. No? <clears throat> Ayan, no? So makita nyo, ito yung tumatama. No? Hindi nahigpitan. Tapos kanina tinanggal namin, kinakamay lang. No? So, yan yung nagnanak. Tutunog yan. No? Tapos, ito yung sinasabi na bend. Dapat daw hindi nakabaluktot yan. Eh, ang problema is normal niyan. Normal na nakabend yan. No? So, ang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin itong link. Dahil lost, loose thread na yung uh, thread. Ito, papalitan natin yung link. Okay? So, tatanggalin natin yan.
Yung sinend ko sa'yo, sinend ko sa'yo, yun yun eh. Kaya sabi ko, teka, punta tayo sa kabila. Masyadong mahal yung pinapapalitan.
Pero kasi bend din eh.
Ah.
Coincidence, parehas ng bend.
Lalaki gastos eh. Sira. Pero kabila ay. Wala naman kabila eh, no? Ito lang kanan. Tanong natin. Kung Kap, di naman, okay naman yung kabila kahit ipalitan, ano?
Yung kabila hindi yun nabigay eh.
Yung sira lang yung isa. Yung kanan.
Yung mga sirang mekaniko pinapalitan.
Pinagpa, pinagpapantay. Kabit, ay, ng bili.
Tingin muna sila bago ko palitan.
Kap, pwede Gcash sa'yo?
Pwede. Ba't binenta mo to? Ang daling tanggalin, naka-strap lang.
Strap. Eh, bago.
Ang hirap kasi tanggalin yung ano yan.
Ay, ano, walang ano, hindi nagagasgas.
Ang gusto ko yung pressure fit.
Eh, wala, hindi pa na ano.
Hindi ko na, hindi ko tanda na wala akong pressure fit.
Kaya pala paglinis na lang.
Hindi na rin maano yung aircon.
Kung alam ko yan.
Paglinis na lang. Sisili nga eh.
Kinain ng konti.
Ay?
Konting-konti lang naman. Ayan, mararamdaman mo to.
Alam ko, hindi naka-schedule yun.
Ayan o. Nagkaroon siya ng, siyempre, yung pressure niya, di ba? Ito, to. Sa ibabaw. Di ba? Ayan o. Ayan. Lumuwag ng bago. Sa motor.
Okay guys, yeah.
Ayan ang meron siya.
Ito medyo may problema tayo dyan. Yan, kitang-kita nyo hindi nahigpitan kasi lumaki yung butas. Yan. So, nabusalsal yung butas dahil hindi nahigpitan. Hmm. Potek. Okay.
Potek.
Potek na yan, oh. Okay, so kakabitan natin.
Lintik na potek yan. Nadali tayo ng potek.
Sana wag uh, umalog. Okay.
Ang mahal pa naman pag ano
Okay guys, so kakabit natin to, yung luma nila. So nandito pa yung original, no? Napakatigas pa. So hindi pa siya palitin. Yan, napakatigas. Okay. So ibabalik natin to. Ngayon sa paghigpit, kailangan ko kontrahin mo dito ng allen. Ayan. So kailangan mo ng allen type. Para pagpuwersa mo, no? Pagpuwersa mo ng nut, pagpuwersa mo ng nut niyan, kukontray mo dito para mahigpitan mo ng maigi yung nut. Okay. So kakabit na natin.
Pandemic. Isa ng March sixteen. Hanggang ten graduated. Kaya wala na
Magkano bigay?
Bigay sa amin, ano, tatlong libo, tapos meron na patubo. Ay, sa
Pwede.
tapos, Itong pumasok sa nung pandemic,
Okay guys, so babalik ko yung dating nut.
Wala, oo.
Ayan.
ten minutes, andun na ako sa J K.
Ang bilis.
Yung malapad yung washer.
Pero ngayon,
Kasi sa replacement,
Ay, wala.
ay, isang, isang oras mahigit, isa pa lang.
ito yung uh, nakakabit, no? So mas maganda kung yung uh, original, yung dati. Ayan.
Kaya yung mga, mahirap.
Mas malapad yung washer.
Tuloy, tuloy, tuloy pa lang.
Kaysa dito, walang washer.
Sa may Jordan Lane. Sa may paglabas mo ng papuntang ano, papuntang sa parte L T O, di ba?
So unang higpitan natin yan, ito.
O, iskapin dapat.
Eh. Oh.
Daily din.
Okay.
Daming gawa na rin. Pero ano,
Okay, so higpitan na natin yung sa ibabaw.
Flooring mo, ganun din. Grade nila sa harap mo.
Sana guys humigpit, no? Para hindi na siya gumalaw. Ngayon gagawin natin ito, double lock natin ng nut. Oh. Ang masakit kasi dito, oh, ang sabi nung tumingin na mekaniko, papalitan daw tong ano, stabilizer bar.
Manipis mo pa yung
Dahil uh, bend daw, no? Naka-bend, sabi niya. Nabaluktot daw to. So, hindi daw normal. So, normal yan nabaluktot. And then yung uh, stabilizer, yung link, meron niyang uh, angle. Ayan. So, tama yan.
masisira
Hmm. Ang naging problema lang talaga niya, kaya tumutunog yan, dito, nakita ko kanina maluwag. Okay. So, nakailang palit ni sila. Siguro hindi lang nila nahigpitan na maigi. So, ngayon, hihigpitan natin na maigi para hindi lumuwag at ito double nut natin. Okay. So, gagamitan ko muna ng uh, socket.
Mababa. Sana wala. Uy, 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 ano ah.
No? So, pag hindi sumama yung uh, pinaka bolt niya, hindi na natin kailangan kontrahin. No?
Okay, so umihigpit. Okay, so double nut na natin. Yung dito, dahil nga may tama. Okay. So okay na, naigpitan na natin. Pakita ko sa inyo. So ayun guys, ganyan ang ginawa natin. Ha. Binalik ko yung original na nut. And then uh, dinouble nut ko para siguradong hindi luluwag. Okay. Yan. So ito normal yan, ano? Normal yung angle niya yan, yung bend. Kasi napaka-imposible na ito mabaluktot. Kasi hindi naman daw sumasahid yung mga pangilalim. Ha? Okay, so kakabit na lang yung gulong yan. Okay na yung uh, project natin. Quality. Buuin na ulit. Okay.